Kisa ng bag, anak? Oh, kisa ng bag? Hala, kang ati ami ng bag. Nara, oh. <laughs> Nabilin, anak. Kang ati ami man na. Oh, dili, oh. <laughs> Asa des ati Ikit, anak? Papi. Papi. Asa des ati Ikit, anak? Ha? Anak ko. Natug lang ka diri, anak. Papi, say good morning. Say good morning to your viewers, anak ko. Sige na, anak. Say good morning. Ina, hello guys. Happy Monday. So, relax muna si Papi dito sa loob. Uy! Unsa na, anak? Unsa na? Ina, hello guys. Good morning. Happy Monday, everyone. So, Monday ngayon guys. Araw na naman ng Lunes. So, ito po si Papi. Dating gawi. Yan, nagtulog-tulugan lang si Papi guys. Pero nakikinig yan sa akin. So, good morning, good morning everyone. Happy Monday. So, today is Monday. So, araw ng pagsikay-sikay na naman. So, good morning, good morning. Ito po si Papi. Update ko po ngayon si Papi sa inyong lahat. Good morning everyone. Thank you, thank you for always watching our video ni Papi. So, thank you everyone. Ito po update po ako ngayon ni Papi sa inyong lahat, mga palangga. Tug ra ka, anak. Papi, nilakaw bes ati Ikit nimo, anak? Imong ati Ikit, anak ba nilakaw, anak? Papi. Papi anak. Magsige na malanig piyong noon ay. Biyaan ay adto na ko oy. Di na man lang ko pamation oy. Nagsigig pangutanas mama, di lang tagdon.
Nagsige big pangutana sa mama nimo, di nimo tagdon, anak ko. Ngano man, anak? Mag-say good morning ka sa imong viewers, anak. Sige na, anak, please, anak. Please say good morning. Magpasalamat ka pirmi sa imong viewers, anak. Na pirmi sila magtan-aw sa atong video. Magpasalamat ka din kay Mama Mary Lord Jesus Christ, anak. Kasabot ang anak. Ha? Namati ang anak ni Mama? Ang bag ni Ate Ami, anak, iyang gibilin, anak. Nara, anak, oh. Iya bitaw ning gibilin, anak, kay hugaw, anak. Labhanan pa siguro na, anak. Imo lang nang gibantayan ang bag ni Ate Ami, anak. Bantayan lang na nimo, anak. Anong sige man kagkatuog, anak, papi? Anong sige kagkatuog, oy? Ha? Nanay chicken sa labas, oh. Nay mga chicken sa labas, anak. Ato nang ihawon, anak. <laughs> Thank you for watching, mga langga ko. Love you all.